Ta. Oh.
Wow naman! Wow! Wow!
Tara. Bakit malangkat?
Dugay na ko si comment sa iyang kuan sa Philippine province pa ni siya. Sige na ko tan-aw dito sa una.
Amo nang kuan agi sa kurente.
So ito kasanggot ang sitwasyon sa ating kasanggot dito sa Musuan. So nagkuan siya sa atin kanina, nag-comment. So ato ang nabasa basa nang iyang comment mo na nga nagpunta kami dito kasi gusto namin nga makita ang kalagayan niya. So kasama natin ngayon si JUNDAPZ. Isa ka panusab sa mo ang kuan.
Kabalo sa imong channel JUNDAPZ TV.
Oh.
Sige lang kay naa ko'y mga kanin sila mga kuan na mga basi masuportahan ta nila apil na.
So mga
March 26, 2018.
So dugay
3 years na, 3 years.
Pag ang pagitabo sa ako, dugay kay ko na rescue. Wala na ang naka-rescue sa ako kanang Advanced Terminal nga mall kay welder mo ko da, welder fabricator installer Da sa Don Carlos.
Sa Valencia. Ah, Don Carlos, Don Carlos.
Ang bago karon. Welder, fabricator, installer ko diha. Pagsugod pa nga nagsugod na ko trabaho. Ang gibayad sa kumpanya sa ako 150,000 ra. Tapos additional nila nga 50,000 nga pang maintenance sa akong tambal. Ang sawa so tulo ka tuig gikan pag-atiman niya sa ako, iya akong gibiyaan karon na naman sa laki nga katipon. Sabot mo ko kay sa akong sitwasyon ako nagisabtandaan nga pagawas man ako sa ospital, maabot ko na isa nga time nga biyaan ko.
Siyempre kay nakita niya nga
Kay ano man, wala naman ko pulos in hotel naman ko. Pero wala biya na ko tuyo nga ngani ko. Siguro akong nauna, ako ang taong pinakadimalas sa kalibutan.
Napa may anak, sir?
Nakoy anak isa, lalaki. Ang among kamagulangan na kaluha, namatay man tong duha kaluha niya. Anak isa ka anak karon, laki. Kana 8 years old.
Nasa imo, nasa iya.
Diretso sa ako gikuha sa iyang mama tong naing adlaw kay ipa-exam ingon ko hangyo ko nga diri lang na sa ako aron ako'y kauban matulog niya na po ko'y masugo-sugo. Transfer lang rin anak isa nga ugma kuno ihatod lang niya dire kay pa-exam lang to kay iya, para ma-transfer dire na sa eskwela sa ako ay na lang na ako'y kauban ako masugo-sugo masugo ko naman to akong bata kay 8 years old naman siya. Kay kuha mo tong gihangyo nako nga kuan lang nga Diri lang sa eskwela sa kuha para nga nakoy kauban kay sa akong sitwasyon. Man lang akong anak na adre mitas wala pa'y klase ka module pa masubo-subo nako kung ano ang akong kinahanglan magtubig unsa ba kay ako wala namang gikuan ni. Ako ipakita akong kuan gani, bro. Grabe din akong pagkuan.
Ay sus.
Wala na, di na malihok boy.
Hubag.
Ano gani siya kanang
Wala.
Kana kanang sige niyo vlog, sige ko comment kuan gid siya.
Di na gud kakabukuan diyan ni day.
guys, ito po yung sitwasyon ng paa ng kwan ni Joey.
Inyong mga supporter ako pareha sa inyo. Gusto pa kung si ngani akong sitwasyon, gusto pa pud ko magdugay gamay sa kalibutan kay bisag ngani ko, gusto ko na ako kauban ang akong anak. Pareha sa inyo, <laughs> napon yung mga anak nang samot na ko kay anak ko. Pero akong anak.
Imo karon kanang groceries para gikan sa Nagutay City na.
Ako ibutan diri isa sa ako.
So ang kuan, ang
Dili kay mo picture na yon para nga ikuan. Salamat sa mga Gutay City.
So katong ang bugas na to gikan to kay Sir JUNDAPZ.
Og sa kay Sir John Dubs. Ang John Dubs.
Oh.
Ato sila mga kuan kung sino makakita sa mga video nila, suportahan natin sila.
JUNDAPZ TV.
Mga kuan kasulit. Sa mga supporter ni John JUNDAPZ TV, sa sinasabi ko po sa inyo, suportahan po natin ang kanyang channel para marami pa siyang matulungan na katulad ko na nangangailangan.
JUNDAPZ TV.
Sana po matulungan niyo rin po ako. Niyo rin po ako dahil ako nangangailangan talaga ako ng tulong. Sa pamagitan ng kanilang mga video, sana mapaabot sa inyo, makita nyo. Suportaan po natin ang kanilang mga channels. Salamat sa inyo.
Okay, maraming salamat.